nya tabi ay kalenderia ba? or bag, pag kumbaga business lang, na ayo oh, hello viewers <mimic> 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 可以。Okay. pag muling, kahit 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 may kahit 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 na kahit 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 driver kahit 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 malapit na tayo kahit kahit kahit

idol ko idol ko nga negosyante eh <laughs> <laughs> ah tenji idol ko negosyante ni ot ni nakikot ah daw na ah daw tenji ko ni negosyante nga katrabaho ko di supermarket nga nasingsingpot eh oh dati ni tat limawan Ha? Kaya nilang naro? Kung may isa? Kaya may isa? Kaya mo't ito. Ako na buta ko. May shout out kay Negosyo na guys. Basit na Negosyo. Negosyo na ko ni Bakit na. So nga, paano? Ang dagtag trabaho guys. Negosyo na lang. Ito ni. Sigti Plaza ka ba? Um. Oh, ada nih gua pun ke ini oh, nah, iya. <laughs> nih. Nah, nih. Nih.